Bahay niya. Siya na. Nandiyan na, ma? Yan siya, oh. Yan siya mga idol, oh. Yan. Kukunin niya yan, oh. Yan. Oh, laki, oh. Hmm. Ililipad niya yan. Gagawin niya pugad. Yan siya. Diba? Yun, dala niya. Doon, doon ang pugad niya sa may ano na yun. Yun. Yun, yun, yun. Doon sa may sampalok. Babalik ulit yan, guys. Ay, anuhin natin, antayin natin. Babalik ulit yan dito. Kasi may kinuha akong mga ano eh. Ito, oh. Yan, kahoy-kahoy. Ano. Naano ako ng kahoy-kahoy. Yan, dyan, dyan sa babalik. Lapit lang sa atin, oh. Mabait lang siya, mabait. Yan na ulit siya mga idol, oh. Yan. Pupunta yan dito. Dito, dito. Dito, dami siya nga dito eh. Hmm. Yan ang ginagawa nilang pugad, oh. Yan na siya, oh. Oo, oh, oh. Oh, yan na siya. Yan, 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 yan. Kukunin yung atin nilagay. Oh, oh, oh. Oh, yan, oh, oh, yun. Yan, oh. Kuha-kuha niya na ang nilagay natin. Hmm. Hmm. Lilipad niya yan. Lilipad niya yan. Lilipad siya dyan, lilipad. Dadala niya yan. Na, doon na naman siya punta. Doon. Doon, doon, doon. Doon ang kanyang pugad sa sampalok. Pugad ng ibon. Mag-isa lang siya. Meron pa siya. Ito ulit ito. Lagyan ulit natin dito. Kaya mong hulihin yan pag nilagyan ng patibong. Dito naman tayo. Ayan. Kunin niya yan. Abangan natin ang pabalik. Hindi kasi makita eh. Pag galing siya dito. Pag galing siya doon mamaya, malilipad na yan papunta dito. Dito ulit yan babalik. Hahakot na sa pugad. Ano ang kanyang pugad sa may sampalok? Yung isang puno na yan. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na siya, yan na, oh. Yan na siya, oh. Krrr!
Tuk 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 tuk. Oh, yan oh, balikan niya yung ating kinuha oh. Ayan oh. Yan. Op, kitang-kita niya agad ah. Ang galing ah. Dali mo na yan. Huwag mo nalawa. Ay, iniwan. Ba't ayaw mo?
Hulihin ko kaya.
Ba't ayaw mo to? Loko ka. Kaganda noon. Iniwan niya guys. Hindi niya kinuha. Ito ganda-ganda nito eh. Dito, oh, yan. Lagyan natin yan. Maliit kasi guys. Gusto niya siguro medyo malaki. Ayan siya oh. Ayan siya oh. Sa likod oh. Ayan, lakad-lakad siya oh. Ayan na siya. Nilipat natin dyan sa may ugat-ugat. Kikita niya yan. Nakikita niya yan oh. Kita niya yan oh. Oh, yan, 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 yan. Oh, so. Tanga mo, yan ang iniwan mo kanina. Kuni. Yan, lipat mo na yan. Lugi sa biyahe, lugi.
Ini.
Ayaw, lugi daw sa biyahe. Hee. Sariwa pa siguro. Oh. Ayaw. Ayaw niya guys.
Diba?
Kulo-kulo ko. Yan, balik na doon. Yan, hapon siya.
Doon naman ba?
Putol-putulin mo dali. Yan, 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 yan. Halitin mo yan, yan. Yan, yan. Maganda kulot-kulot yan. Okay, yun, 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 yun. Mga sanga maliliit. Balik din siya dyan. Yun, oh. Ayan, yung mga dahon na yan, yan. Andun siya, andun siya sa puno ng wire na yun, oh. Yung tuyo lang, yan, oh. Yan, mga tuyo. Yan, yan. Yan siya. Yan, ma, oh, kakanin, ma, oh. Ma, kakanin. Ma, kakanin, oh. Wala na, hindi na siya nagpunta dito. Mamaya, guys, pag nagpunta, eh, videohan ulit natin. Let's go!